Cellphone, oh. Ayo kay twenty twenty. Shout out twenty twenty. Good morning. Ito yung mga, mga latag niya, oh. Good morning, good morning, good morning mga Kaburnukz T V. Welcome sa aking uh, panibagong vlog dito sa Carmen Planas, Burautan. So, ang daming mga latag ngayong araw ng linggo. Ayan, oh, itong mga tao. Ay, isang kamapada ako, talagang kapal ng tao. Kaya mga Kaburnukz T V, at samahan niyo ko nga mag-explore ngayon dito sa Burautan, sa Carmen Planas. Pero bago ang lahat, eh, mag-subscribe muna kayo sa aking uh, YouTube channel, Burnukz T V, at paki, at uh, paki-like na rin. Pero bago ang lahat ulit, eh, shout out kila Boss uh, Lando Explorer at uh, Pilong T V. Shout out sa inyo mga bro. Ayun, mga latag oh. Ayun.
Siyempre, binuhat mo. Dinala mo rito. Tapos namasahe ka.
T V oh.
Pare, no.
Oy, ano balita?
Muna ako i-vlog, baka makita ko ng kapit ko. Libo lang, oh.
Yung T V na yan, dalawang libo lang yan.
Oo, oh, dalawang libo lang.
Sabi naman Bicolano, bro. Eh, ano unit yan? Ano tatak?
Ito, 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 dalawang libo. Vlog mo.
Oh, anong mag...
Baka may umabol ngayon. Dalawang libo lang, umabol na ngayon.
Dalawang libo lang oh, mga Kaburnukz T V oh.
Wala nang tawad to, wala nang tawaran.
thirty-two inches yan oh. Ano yun? Negotiable o tapat na yun?
Smart T V yan, smart.
O nga, negotiable o tapat na.
Wala na, tatawad lang konti.
Oh, dalawang libo.
Konti, konti lang tawad.
Pati itong component.
Oo.
Ito, oh, Victor oh.
seven hundred.
Oh, Victor oh, component oh, mga Kaburnukz oh. Oh, yan.
Oh, vlogger yan, dami.
Ayan, puntahan nyo na rito mga Kaburnukz T V.
O, baka may umabol pa.
Ngayong araw ng linggo, baka maabutan nyo pa.
Baka maabutan pa nila, ha?
Oh, maabutan nyo pa to.
Aga pa, ma.
Pero pag ikaw bibili, isang libo.
Oh, sige. Oh, bigay ko.
Wala na ako maglalagay, wala na ako maglalagay niyan. First, second, third, puro may T V.
Ah.
First, second, third floor eh, may mga T V.
Oh, sige.
Ah, mura-mura oh.
Smart T V.
May sasakyan ka?
Motor. Motor. Ah, meron na ako niyan. Meron na.
Oh, sa sure buyer, pwedeng one thousand. Ah, sa sure.
Dalawang libo mga kaburnukz T V oh. Smart T V yan. Good condition.
Okay yan, ay. Okay yan.
Ayan, naka-vlog yan ate. Pagka yan eh, ano, hindi legit. Ayan, kaya ba mapapanood din yan.
Naka-record yan, oh, naka-record.
Ito yung panghawakan nyo.
Talo manalo ako.
Ano po ang proseso ko yan? Ay, kunin mo na yan. Mura yan.
Mura-mura yan. Smart T V. Ah, mga bro, dito muna ako sa kabila. Tingnan muna natin si Boss Peter. Tingnan natin si Boss Peter. Ayun, kay Boss Peter. Ang daming latag oh. Kaso may sound. Ang ganda din ng mga tinda ni Boss Peter oh. Okay mga kaburnukz T V, dito tayo sa kabila. Mga kaburnukz T V, Boss Peter. Oh, buy one take one. Yung kanyang cellphone ni tatay.
Buy one take one, one five, babang buhay, one.
Oh, buy one take one. Oh. Habang buhay, ah, warranty.
Oh, one five. Buy one take one.
Okay, dito tayo. Ito, ito mga kaburnok. Ganda na ito mga kaburnok. Magkano ito tatay? Ha? Sandaan lang to. Paunahan. one hundred lang oh. Vintage na ano. Ayan yung mga maganda tunog oh. Yung mga ganyan sa mga ganito. Sayang. Boss, magkano yung laptop mo? Tatlong daan. Ah, tatlong libo. Tatlong libo pala yung laptop ni ano. H P oh. H P, tatlong libo lang. Ayan oh. Tablet mo. Ayan, yung tablet mo.
Hindi, baka di mo mag-assist.
Ayan, magkano yung tablet na yan?
Ano, bigay ko na ng four hundred, wala lang charger.
Oh, wala nang charger, four hundred siya oh. Oh, ayan oh. Pinakita niya yung specs. Oh, ayan. So, wala siyang issue na nabuksan siya. Wala ring, sa lahat ng bagay, wala siyang issue.
Walang repair, walang repair.
Oh, walang repair, oh.
Hindi, bihira lang ako.
So, mura-mura na yan, tatlong libo na yan.
Yung kanina isa, yung taga bumibili sa akin, yung kanina yung lalaki.
Tatlong libo lang.
Talaga bumibili sa akin.
Okay yan.
So, taas ang kanyang, ano, uh, kanyang memory.
Ilan?
five hundred two.
five hundred ano, H D.
So, ang taas.
five hundred, tapos naka four gig siya. Upgrade, pwedeng, pwedeng
Nabili na yan?
Hmm.
i-upgrade ng ano.
Tinatanong niya, boss, kung nabili na raw.
Ha?
Nabili na yan?
Wala pa, kulang ang pera ni Kuya eh.
Okay, traffic mga kaBurnukz T V, oh, nagtra-traffic ka naman dito. Oh. Ang dami ng tao. Ayun, nagkakatawaran sila ngayon sa ano, mga kaBurnukz T V.
Walang issue yan, walang issue sa ano.
Oh. Makikita nyo lang, kuya. Mapapanood mo naman sa vlog ko.
Walang issue yan, no. Walang bukas yan.
Naka-vlog yan. Ayan. O nga pala, Burnukz T V, saan ba kayo galing?
Kaya na siya.
Taga rito ako eh.
Ah, taga rito na kayo.
Sampaloc.
Dito rin kayo kay Sambo. Shout out, ate, shout out. Ayan ha, pinakita ko na mga kaBurnukz T V. Oh. Ayan yung laptop ni kuya, three thousand lang. Oh. Oh, mataas yung kanyang specs.
Ano mo yung sagot natin na ano eh.
Halaukay, halaukay, mga kaBurnukz T V.
Kahit na to, to pesi pang charger mo.
Oh, tinda ni Boss Nani. Magkano yan, magkano yan, boss? Magkano? one fifty lang. Portrait. Boss. Ito, mga tinda ni kaibigan, oh. Ako, bawal yan. Baka makita eh. Pumunta tayo sa ating mga kaibigan kay Papansin T V. Binebe, kala ko binibenta mo na itong bike eh.
Wake up early, the sun's shining bright. The birds are singing, it's a beautiful.